Mamshi Karla Estrada, positibo ang pananaw para sa pagkakatuluyan ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Sadyang hindi na ito bago para sa mga taga-subaybay ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Of course, sabi nga nila na sadyang magkakatuluyan talaga sa mas lalong madaling panahon itong kanilang mga iniidolo na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Siyempre, malaki ang posibilidad na nararamdaman ni Mamshi Karla Estrada. Sabi nga ni Mamshi Karla na talagang patuloy pa rin siyang naniniwala na magtatagumpay rin itong si Daniel Padilla sa kanyang ninanais na mahalin habang panahon itong si Andrea Brillantes, no? Kita naman sa mga mata ng taong bayan kay Daniel Padilla at Andrea Brillantes na ang kanilang pagmamahalan ay nariyan pa rin, patuloy na kumikinang, patuloy na nagbibigay kaligayahan, lalo na at ngayon ay nagkaroon ng isang malaking pagbabago, nagbibigay kilig sa lahat at isang malaking posibilidad na magtatagumpay ang mamshi ng bayan na si Karla Estrada dahil nga nakikita at nararamdaman niyang maikasal ngayong taon si Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Malamang wala nang mas mahihiling pa itong si Mamshi Karla Estrada, maging ang taong bayan kung sakali man na matuloy ang kanilang pag-iisang dibdib na siyang pinakapangarap ng lahat. Isa na si Mamshi Karla Estrada ang nag-aabang para sa tunay na kaligayahan na nararapat sana na maisakatuparan para sa mga magagandang plano na nanaisin na maisakatuparan ni Daniel Padilla sa pinakaminamahal niyang si Catherine ay si Andrea Brillantes. <laughs> Of course, marami ang nagsasabi na wala nang babalikan pa si Daniel Padilla sa kanyang nakaraang pag-ibig. At nararamdaman nila na tuluyan ngang maisakatuparan ang kung anuman ang pangarap ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla na siyang nagbibigay kaligayahan sa puso ni Mamshi Karla Estrada at ng taong bayan. Tanong ng mga netizens, talaga nga bang magiging maligaya si Daniel Padilla kung sakali man na magkakatuluyan silang dalawa ni Andrea Brillantes? Tunay na magiging makatotohanan ba ang lahat kung talagang makita na ni Mamshi Karla Estrada ang kanyang pangarap na pagkakatuluyan sa relasyon ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla? Ay, naku talaga nga naman. Siyempre, wala nang hahadlang dyan at nakikita rin naman ito ng taong bayan na mayroon talagang posibilidad na magiging makatotohanan ang pangarap ni Mamshi Karla Estrada na kasal kay Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Laban!